Hello! Hello everyone! Ayan, nandito naman po tayo. Vlog. Kahit na ano pong masabi, vlog, vlog, vlog lang po. Ayan, at ito nga, nag-live po ako ngayon. Katatapos lang namin. At ito, thank you, thank you so much for watching. Ayan. At ito, nandito po ako ngayon sa inyong harapan. Ayan, naka-red po tayo. Red, red na red po tayo. Ayan, at tayo po ay magha-holy hop. Holy hop po tayo. Holy hop. Holy hop, holy hop. Holy hop po tayo. Ayan. Ayan po, holy hop po tayo. Wala akong energy ngayon. <laughs> Ayan. Ayan, thank you, thank you so much. Hello, hello everyone. Thank you, thank you so much for watching, watching. Ayan, dito naman po tayo. At ito, kung ano po yung mga pinaggagawa ko. Kaya lang, ang hirap po ngayon sa Facebook, sa Reels. Ang dami-daming pinagbabawal ni Meta. Hindi ko malaman kung ano po yung aking gagawin. Kaya ito, fight po akong mag-post sa Facebook page. Try ko kung anong mangyayari. <laughs> Anong mangyayari sa aking page. Ayan, ito, ayan na, buhay, grabe. Ayan. Ayan.
Thank you, thank you so much. Wala akong masabi kundi magpasalamat. Thank you, thank you so much. Ayan. Ito. Haba ng ano, hinabaan namin ng ano, oh, haba. Lagyan ko kaya to ng ano, challenge, ano, challenge, no saplot. <laughs> Ayan. Grabe. Sige po, bye-bye na po sa inyong lahat.